Ganda ng camera mo, ah, puti ka.
Makampabili ka na rin ng ganyan.
Oo nga, no.
At saka hindi ka na pumuti. Gumuwapo ka pa.
Buwa ko pa.
Gwapo ka pa.
Tayo pa nga wrinkles ko.
Aba! Sinungaling pala yung cellphone ni Panyero.
Sinungaling, sinungaling. Isole, isole itong cellphone na to.
Napakalinaw.
Sa mga kapanyero, ito. Tuloy na naman ang lakad. Tuloy na naman ang trail natin to. Maraming maraming salamat, Henry Navarro.
Wala nga naman po. Nag-uulat
Nag-uulat.
sa malamig na hiking.
<laughs> Asan na yung dalawa? Naiwan ba? O asan ba yung dalawa? Baka nahulog na. Pagka may pagkakataon, to sinusulit namin. Na talaga namang tong pagkakataon na to, sulit na sulit. Dahil hindi namin, hindi ko rin, hindi ko rin ine-expect na ganito kaganda yung lugar na to. Akala ko lakad-lakad lang, hiking-hiking lang ng sa tabi-tabi. Pero hindi ko alam na ganito kaganda. Yan mga kapanyero, si Jedi Cycle magpapalipad uli ng drone. Yan. Para makita talaga natin yung pinaka-view, yung talagang ganda nitong area na to. Talagang bihira lang, bihira lang ang bihirang pagkakataon to na makarating kami sa lugar na to, lalo pa to sama-sama kami tropa. Yan, meron din mga ibang nag-hike dito. Ayan, yung dalawa mag-asawa. Oo, Inags, Inags. Ano?
Tinitingnan ko lang kung matibay.
<laughs> Matibay. <laughs> O sige, tulak mo.
Matibay nga. Safe, safe.
Naka, nakakatakot. Panyero, pagka nandito ka, parang ang pagtitignan mo, parang ang ang babaw-babaw, pero nakakatakot <laughs> din. Sa sobrang taas, talagang bato-bato. Kaya mga kapanyero, napakaganda namang lugar. Ah, mga kapanyero, ang lakas ng loob ni Inags. Naglalakad sa gilid. Ako, hindi na ako makapunta ron. Nakakatakot din. Lakas ng loob ni Inags. Ah. Talaga. Yan, sabi ni Jedi Cycle is mga isang kilometro pa daw ang lalakarin namin para marating namin yung pinakadulo. Kaya malayo-layo pa rin yung isang kilometro.
Ayan, medyo madulas, medyo kailangan dito yung mga gamit mo talagang pang-hike, yung sapatos, talagang hindi madulas. Dahil pag nadulas ka, siguradong stretcher ang kailangan mo para makabalik ka sa parking.
Eh, yung kasi daan, no? Ikot pa kayo dyan, no? Ayun, no? Baby girl!
Hmm.
Baby boy, kaya mo na yan.
<laughs> Yun. Ito, ito yung isang view deck dito. Uy, ang lupit. Ito. Nakita nyo naman. Napakalalim nito. Sino ang mag-aakala na mararating pa to ni Jedi Cycle? Talagang ang lupit ni Jedi Cycle. Ayun na. Okay, nasa na sila? Iniwanan na naman ako. Tuloy na naman ang lakad para, para puntahan natin mga kapanyero yung dulo. Talagang habang tumatagal, lalong lalo kami lumiliksi. Yan. Tara mga kapanyero, puntahan natin. Habang tumatagal, paganda ng paganda yung view, mga kapanyero. Malapit na raw, malapit na. Ito, huminto na naman sila rito. Ano naman kaya ang nakita nila?
Congratulations. Nakarating ka sa edge.
<clears throat> Uy! Ito na ba? Ito na ba yung dulo?
Hindi ba? Bumigay nga, no?
Edge ba yun?
Ah, ito na yung dulo. Ah, uy. Kita nyo.
Huwag kang dudulo, baka yung timbang mo malaki, baka kumain tayo. Malakas ang timbang mo.
Talagang matibay, parang sinento talaga.
Ito.
Parang sinadya eh, no?
Oo, pinatibay ng panahon.
Tapos na tayo eh.
Tingnan natin to.
Ito, bato. Grabe rito. Oh, ito mga kapanyero, puro bato ang bundok na to, pero may tubig doon. So, hindi pa pala ito ang ano ah. Hindi pa pala ito ang dulo. Tuloy pa rin ang lakad. Ito pa rin tayo. Oops, ito may mga bagong nagha-hike din. Ito may aso. Hello. Ah, ito yung sinasabi ni Jedi Cycle na falls. Mm-hmm. Lakas ng agos, ang lakas ng tubig. Hindi natin malaman kung saan galing ito. Ito, ang ganda ito. May isa pang view deck dito na talagang...
Okay, nakita natin kanina.
Ito ba yung kanina?
Hindi, parang dun sa kabila yung kanina.
Wow! Ito ang lupit. Grabe mga kapanyero, ang ganda rito. Ito mga kapanyero, yung pinanggagalingan ng tubig kanina sa falls. Dito naman kami ngayon. Ah, ang ganda, di ba? <clears throat> Dito tayo sa gilid, sa pinaka-edge, para makita natin mga kapanyero. Ayan o. Ang lakas ng agos, ang ganda. Kita nyo mga kapanyero. Kahit po puyat-puyat, sulit na sulit pa rin ang punta namin dito. Kita nyo naman, oh. Nasa taas kami ngayon ng bundok. Kaya, Kita nyo, ito na. Diba? Yun yung pinakatubig na di, di natin alam kung saan galing to. Ang ganda. Mister and Missus Henry Navarro, maraming maraming salamat sa mga
Maraming salamat din sa inyo.
Saan?
sa pagsasama natin na, na to. Talagang hindi malilimutang adventure.
Last, last, last.
No. Kasama si Inags at si Jedi Cycle. Ala, busy busy si Jedi Cycle. Magpapalipad uli ng drone. Yan.
Init. Baka mainit.
Jed, umiihi ka ba, Jed? Umiihi ka?
Mainit.
<laughs> Uh, di ho natin alam kung magpapalipad si Jed o umiihi. Nakita nyo naman ang posisyon ni Jed. Oh. Jed, sige na, ihi na. <laughs> Nakita nyo naman itong dalawang mag-asawa na to. Oh. Hindi mo malaman kung nag-hiking o parang mga sixteen years old na nagde-date.
Ito, yan.
Mm. Di ba?
Prenup, prenup.
Si Henry Navarro nga pala, mga kapanyero. Taga Kalumpit, Bulacan din to.
Pet.
Kababayan ko to, itong dalawang to. Magkakasama kami sa Bulacan. Mga Bulakenyo rin to.
Kaya mabait, di ba?
Mm. Di ba? Oh. Kaya kung anong <laughs> bait ko, bait din ng dalawang to. <laughs>
Sanay sa baha. Oo.
Ayan, to. Shoutout nga pala yung mga taga Kalumpit, Bulacan. Yan. Saan kayo sa, saan kayo sa Kalumpit? Sa Frances.
Frances.
Yan. Shoutout nga pala sa Frances, Kalumpit, Bulacan. Yan, mga taga Kalumpit. Lakad pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang lakad mga kapanyero. Pero masaya, ang saya-saya. Dahil nga malapit na ang winter, hindi na naman namin alam. Kulong na naman kami sa loob ng bahay, sa loob ng warehouse. Pag ganun-ganon, ganun na naman ang magiging buhay namin. Sa sampung taon ko sa warehouse ng Gordon, pare-pareho ang ginagawa namin, pare-pareho ang ginagawa ko. Mas masaya pa nung mga unang taon ko sa Gordon. Naglo-load ako, nagpipick.
Pero itong mga huli, mga limang taon na siguro ako sa Gordon, dire-diretso ang trabaho ko. Pare-pareho, papasok ka ng umaga, magpipi ka, mag-i-scan ka ng mga barcode, uh, mag-out ka. Ang kagandahan lang kasi sa, sa amin nila Inags doon, hindi na kami pinapakialaman. Kumbaga talagang kukunin na namin yung machine namin, magtatrabaho kami. Pag ayaw na namin magtrabaho, mag-out na kami. Pare-pareho yun na naging buhay namin dito. Kaya nga itong mga ganitong pagkakataon talagang sinusulit namin. Ngayon, ito, pinag-uusapan na naman ng mga tropa kung <laughs> saan ba ang kasunod. Hindi pa natatapos itong paglalakad namin na to, nag-uusap na saan ba ang kasunod. Yun ang kagandahan. May mga sinasadya sila na lugar na pwede naming puntahan sa susunod. Kung anong lugar yun is hindi pa, hindi pa alam, pinagpipilian pa. Dahil araw na lang, mga hindi ko alam kung aabutin pa ng isang buwan, kung babagsak ng snow ngayon sa mga oras na to, hindi natin alam. Pero sa tingin namin, sa nararamdaman namin lamig ngayon, araw na lang, ilang araw na lang babagsak na ang snow. <laughs> Ayan mga kapanyero, may nag-message nga pala na ang tanong, bakit daw po <laughs> hindi ako nagpapagupit? Dahil nga di ba yung buhok ko dito, nakatikwas na, bakit daw po hindi ako nagpapagupit? Alam nyo mga kapanyero, ang trabaho namin dito, nasa cooler ako. Talagang pagka mahaba buhok mo, makapal ang buhok mo, malaking tulong yon para hindi ka lamigin. Uh, noon, nagpagupit ako, ang lamig, ang lamig sa ulo. Habang nagpipik ako, habang nag-i-scan ako ng mga box, hindi ako komportable, doble-doble yung sombrero ko or minsan nakahood ako, doble-doble. Kaya mas gusto ko pa na mahaba ang buhok dahil sa trabaho, hindi dahil sa nagpapahaba ako. Ayoko rin naman na mahaba ang buhok dahil nga sabi ni Inags, mukha raw akong pulubi <laughs> pagka mahaba ang buhok. Pero yung pagpapahaba ko ng buhok is hindi dahil sa gusto ko, dahil sa trabaho. Yun ho ang reason kung bakit hindi ako nagpapagupit. Pag sobra na ang haba or sobra ang kapal, yun, magpapagupit din ho ako. Kaya lang minsan lang ako magpagupit eh. Ang huling pagupit ko, uh, eight months siguro. Yun yung huling pagupit ko. So ayan ho mga kapanyero, ang reason kung bakit hindi ako nagpagupit dahil sa trabaho. Mga kapanyero, patag na lang tong nilalakaran namin dito.
Patapos na dahil nakarating na kami doon sa pinakadulo, falls. Yun yung pinakadulo. Pero meron pa raw na, na ibang mas malayo pa sa falls, pero hindi na kami pumunta doon. Bumalik na kami dahil nga yung travel time din namin pa uwi is malayo-layo rin to. Mas malayo ito ng thirty minutes mula doon sa Abraham Lake na pinagkayak namin. Di ba? Yung mga huling video namin nila Inags, nagkayak kami. Mas malayo pa to. Bali, nilagpasan namin yung lugar na yun. Yan, yung mga ibang nag-hike din sila. Ayun, malayo na sila. Sa yung likod na lang. Dito sa pagbibideo, parang hindi rin ako baka magalit pagka alam natutukan sila ng camera. So umiiwas din ako na mabidyohan sila. Kanina bago kami magsimula, parang sinasabi nila parang ang layo, parang ang mahirap akyatin. Pero hindi eh, hindi rin. Lalo pa nagkataon na makulimlim. Hindi rin mahirap akyatin yung pinuntahan namin. Masaya dahil nga masaya yung kwentuhan. Ano mga nakaraang linggo, di ba, laging gumagawa ako sa farm. At least ngayon is kailangan ko rin naman na mag-relax, kailangan kong ganito, maglakad-lakad muna. Nakakapagod rin naman kasi sa farm, di ba? Yung ganitong pagkakataon na makasama ka sa tropa, makalabas ka, talagang malaking bagay. Sabi ko naman sa inyo na hindi hindi biro din naman yung magkaroon ka ng farm, di ba? Kailangan yung oras mo. Pero dahil nga medyo tapos na yon, medyo naayos na naman. Ang ginagawa na lang doon talagang continuous lang ang pagmo-mower. Every tatlong beses, tatlong beses ako nagmo-mower sa sa isang taon dyan sa farm. So, yun na lang. Dahil sa farm, parang nakabuelo na ako, natapos na doon. Hindi naman totaling tapos, pero okay na, okay na yun. Ganun na lang. Hintayin na lang natin na lumaki yung mga puno. Kasi alam naman natin na habang lumalaki yung mga puno, lumalaki rin naman yung value ng farm na yun. So, hinaya, hayaan na natin na ganun. Ang importante lang dyan sa farm ngayon is talagang ma-mower mo, maayos mo. Yun na. Kaya ngayon, kung may mga pagkakataon na ganito, makasama ka sa tropa, mag-enjoy ka naman sa ano mo, sa buhay mo.
Jedi, yun na ba? Yun na ba ang pupuntahan natin? Di man lang ako pinawisan.
Ha?
Di man lang ako pinawisan.
Wala, lalo yung sabat.
Yun na ba? Todo na ba yun? Wala ka na bang...
Todo na yun.
Siguro sa loob-loob dito.
Paano kang papawisan eh kasama mo mga mahahangin?
<laughs> Wala. Panis. Kala ko pa naman eh, mahihirapan ako. Da si Henry, dadalan daw ako ng wheelchair. Ay wala, panis.
Baka naman pagtapak mo sila niya doon, matigas ang tuhod mo ha. Baka mapalit ka. Kaya hindi ka mag-drive yan.
Pahinga daw muna, pahinga.
Bago kami pumunta rito mga kapanyero, talagang binubuli ako ng mga to kung kaya ko raw ba. Ay nako, wala.
Kaya pa wala pa kinabang sa trabaho, sa padayo.
<laughs>
Eh ano eh, laking bundok yan si Panyero eh.
Di nila alam, laking bundok.
Baguio.
Yan mga kapanyero, isa namang araw na adventure. Kasama si Jedi Cycle, si Inags at si Mister and Missus Henry Navarro. Ayan mga tropang itlog. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.